At dahil nga po meron tayong mga bagong par-, dumating na naman ngayon ng mga halaman. Karamihan po dito ay indoor plants. Ayan po sila. Eto oh, meron din tayong alocasia. Ayan. Ayan. So, aayusin muna natin to. Papalitan natin ng as usual, papalitan natin ng pots. Organize muna natin, no? Kung may mga kinakailangan palitan ng potting mix, pinapalitan din po natin. At saka pinapalitan natin ng pots para bumagay po sa tanim. Minsan kasi nakaseedling pot lang po sila. Yan, para magkaroon naman ng itsura, para maging presentable at ready to display. Ito ang ganda. Ito po ay si Philodendron Prince Albert. Tingnan nyo naman kung saan siya nakatanim. Galing po ito sa farm, so ayan ang pinagtataniman nila, timba. O, di ba? So kinakailangan nating bihisan ng mga halaman bago natin i-release. Ito napakaganda, si Gem Money Eye Cardboard. Ah, ano nga ito? Anthurium. Variety po ito ni Anthurium. Makapal ang dahon, oh. Tapos ito naman ay Monstera Deliciosa. Ito, nabigla ako sa itsura niya kasi hindi ko to nakita, hindi na ipakita sa akin yung picture kung ano ba yung actual looks niya. Pagdating dito, ayan pala. May ano, may damage ang dahon. But anyway, malaki na rin naman siya. At sooner or later, ay mapapalitan na rin naman yung mga dahon niyan. Ayan. So, hanggang dito na lamang po muna ang aking pagbabahagi. Maya-maya, pag naayos na natin to, ay ipapakilala ko po sa inyo ang iba at im-, ang iba't ibang uri ng ating mga halaman na dumating ngayon. Maria Joseph, talagang nagkakandabulol po ang pagbablog, di ba po? I'm sure relate din po kayo dyan sa mga nag... So, meron pa tayo ditong isang kahon sa labas. Ito naman ay mga locally grown na snake plants o Sansevieria. Ito po ay yung tipo ng mga tumatangkad, hindi kagaya ng mga imported snake plants na mga dwarf type. So ito ay papalitan natin ng mga pots kasi mas bagay dito yung mga tall pots. Ayan, later ipapasok na rin natin to pagkatapos ng mga batch na nasa loob. Mas mainam na rin nalagyan ng support stick at talian para naman gumanda ang kanyang tubo padiretso at para maayos din ang kanyang formation.
Nilagyan ko rin po ng string itong si Prince Albert para mas maganda yung kanyang formation. Ito naman isang ito ay si Dark Knight. Tingnan mo, kawawa naman ang kanyang agri-pot na warak na. Ayan, nanghihingi na talaga ng kapalit. Ang next po nating aayusin ay si Philodendron Golden Calkins. Actually, maganda siya. Alam mo kung ba't nasabi kong maganda? Kumpleto yung dahon niya, tas walang chismis. Oh, tingnan mo, ang ganda. Walang ka-damage-damage. Maayos. Yung paso lang talaga. Una akala ko straw siya. Nilagay para support sa halaman. Yun pala, siya ay isang tangkay. Stalk na bagong tubo, kulay puti. Ang ganda ano po. Siya nga po pala, siya po ay si Alocasia, Alocasia negra. Ayan po. Ito yung paglumaki ay napakaganda. Ayan, Alocasia negra. Nice oh. Diba? Muli ito po ang The Late Bloomer. Happy planting!